Ate Pakels lang to ha, pero kung gusto mong umiyak, sige, basta may tissue ako at may kape. Tara, drama tayo!
Oh my God! Who is he? <laughs> You have to tell us everything.
<laughs> Mga KaPaKels, good morning, good afternoon, at good luck sa ating lahat. Welcome na naman sa isa na namang kulang sa tulog pero punong-puno ng kilig at kabaliwang episode ng Real Talk ni Ate Pakels. Kasama ko pa rin ang nag-iisang lalaki na hindi ko alam kung confident o confused. Si
Ako po yun, haha. Kuya Hopya, single since birth, pero hopeful pa rin sa love. Alam mo yun, ate, yung paniniwala na kahit ghosting season, baka may magparamdam pa rin?
Ate, kung may magparamdam sa'yo, baka hindi soulmate mo yan, baka multo na yan ng ex mo. <laughs> Pero sige na nga, mga KaPaKels, kung kayo yung tipo ng tao na napapasigaw kapag may notif, today is your day. Kasi ang liham natin ngayon ay mula sa isang KaPaKels na literal na napasigaw ng "Ah!" sa gitna ng meeting.
Ha? Baka naman may ipis talaga, ate.
Hindi, kuya, mas delikado pa. May feelings lang daw na gumagapang. Eto na, basahin na natin ang liham ni
Kagigil Queen. O eto na, at pakinggan na natin ang liham. Dear Ate Pakels at Kuya Hopya. Nakakahiya, ate, nasa opisina ako noon, kalagitnaan ng meeting. Tahimik ang lahat, seryoso ang boss. Biglang nag-vibrate ang phone ko. Akala ko notif ng system alert, pero hindi. Pagtingin ko, pangalan niya. Ate, hindi ko alam kung anong pumasok sa utak ko pero napasigaw ako ng "Ah!" As in malakas, parang may nanalo sa raffle. Lahat sila napatingin sa akin at yung boss ko, sobrang kalmado pero deadly. "Miss, may ipis ba?" Ate, gusto kong matunaw. Wala namang ipis pero may feelings lang talaga akong gumagapang sa kaluluwa ko. Ang mas masakit pa, hindi pa nga kami close. Like, acquaintance lang. Pero grabe siyang magpatibok ng puso. One notif lang, parang buong nervous system ko nag-shutdown. Ate, ano ba to? Normal lang ba to? O kailangan ko na talagang ipa-exercise tong puso kong marupok? Kagigil Queen, aka the girl who screamed in a meeting.
<laughs> <laughs> Kagigil Queen, Diyos ko, ang ganda mo sigurong panoorin habang nangyayari yon. Imagine, corporate meeting, lahat seryoso, tapos biglang ikaw, ah! <laughs> Parang may nanalo sa raffle sa gitna ng PowerPoint.
Hahaha, ate, sigurado ako yung boss niya nag-isip, ano to, may flash mob? Tapos yung katabi niyang HR, nagta-type na ng memo. Subject, emotional outburst over notif.
<laughs> Hindi ko kinaya yung may feelings lang akong gumagapang. Girl, ano to, ipis of love? Baka gusto mo ng bygone for emotions. <laughs>
Ate, feeling ko yung notif na yun parang love earthquake, intensity 7 sa kilig scale.
At gusto kong linawin ha, hindi mo kasalanan kung nagulat ka. Kasi girl, minsan, yung simpleng ding ng notif, parang alarm clock ng marupok nating puso. Yung tipong kahit hindi mo gusto, bigla kang gising. Pero sa maling dahilan. Ate mode ko na ha, with sass. Okay ka, Gigil Queen, makinig ka ha, kasi real talk time na to. Una sa lahat, girl, hindi mo kailangang mahiya dahil napasigaw ka. Ang hindi okay, yung ikaw na lang laging napapahiya sa sarili mong feelings. Kasi kung sa simpleng notif pa lang natataranta ka na, baka gusto mong i-assess kung siya ba talaga yung nagpapasaya sa'yo o ikaw lang yung nagpapakaloka sa sarili mo.
Tama. Kasi baka yung ah mo, hindi kilig. Baka distress call ng puso mo.
<laughs> Exactly. Kasi girl, love is not supposed to make you panic. Hindi yan dapat parang emergency alert sa cellphone mo. Kung tuwing makikita mo pangalan niya ay nag-aalarma ng nervous system mo, baka hindi yan love. Baka anxiety disguised as affection.
At saka ate, di ba nga, minsan hindi naman talaga yung taong nagpapakilig sa atin, kundi ang fantasy na binuo natin tungkol sa kanya. Yung tipong wala pa ngang first date pero may playlist na ng wedding songs.
<laughs> Yes, at may seating arrangement na rin sa reception. Girl, kalma lang. Huwag mo siyang gawing tadhana agad. Baka notif lang yan ng piso wifi connection ng destiny mo.
<laughs> Pero seryoso ka, Giggle Queen, okay lang kiligin, okay lang ma-excite, pero wag mong hayaan ng isang simpleng notif maging reason for emotional chaos.
Tandaan mo, hindi lahat ng kilig dapat mong alagaan. Kasi may kilig na healing, pero may kilig din na humihila sa'yo pabalik sa Delulu Zone. At kung every time may notif siya, bumabalik ka sa pagiging marupok, girl, kailangan mo nang i-mute. Hindi lang phone mo, pati puso mo.
At saka isipin mo to ate ah, kung may notif siya, ngayon maganda. Pero kung wala na siyang notif bukas, dapat maganda ka pa rin. Kasi kung siya lang yung dahilan ng confidence mo, baka hindi love yan. Baka self-esteem on wifi. <laughs>
<laughs> Yes, at bago may entry ng sahagi-hagi ng sala ng Ateneus. So girl, bago mo ituloy yung ah mo sa susunod na notif, tanungin mo muna sarili mo. Gusto ko ba siya o gusto ko lang yung thrill na may nagpapaalala na may pangalan niya sa screen ko? Kasi mga KaPaKels, minsan yung kilig natin hindi naman talaga dahil sa tao eh, kundi dahil sa idea na baka magparamdam ulit. Pero tandaan ha, hindi lahat ng nararamdaman kailangang sundan.
At hindi lahat ng notif simula ng love story. Minsan reminder lang yan na buhay ka pa at marupok ka pa rin. <laughs>
<laughs> Tama. Pero don't worry, kagigil queen. At least alam mong marunong ka pang kiligin. Huwag mo lang hayaang notif ng crush mo ang magdikta kung kailan ka dapat masaya. Kasi, sa totoo lang, mas magandang notif yung salary credited kaysa seen by him. <laughs>
<laughs> Oo nga, love can wait but payslip can't.
Mga KaPaKels, kung may ganito rin kayong kilig moment na muntikan nang mapahiya, send nyo yan sa amin. Dito lang sa Real Talk ni Ate Pakels, kung saan pwede kang matauhan habang tumatawa. Pwede kang maiyak habang may background chika, at pwede kang ma-in love kahit wala namang jowa.
<laughs> At tandaan, KaPaKels, kung may feelings kang gumagapang, siguraduhin mo lang na hindi yan ipis. <laughs>
<laughs> Good one, kuya! Okay, mga KaPaKels, stay funny, stay fabulous, at kung magpa-ah ka man ulit, sana this time dahil sa success, hindi sa notif. <laughs>
Oh, tapos na naman ang isa na namang episode ng Katotohanan with a Side of Sarcasm. <laughs> Kung natawa ka, napaisip o na-trigger, edi mission accomplished. Huwag kang madamot, i-share mo to sa tropang pa-victim at i-follow si ate para sa next na Real Talk Sesh. At syempre, KaPaKels, bago tayo magbabye, dito sa Real Talk, di lang puso ang tinatamaan. Minsan, pati pride mo rin. Hanggang sa susunod, love you mga Marites with a purpose. Bye!